Sa gitna naman ng kakupusan sa supply ng kuryente, kanya-kanya ang naging opinyon na maopisyal na pamalaan pagdating sa paggamit ng nuclear energy. Yan ang ulat ni Rod Lagusat. Sa gitna ng manipis na supply ng kuryente dahil sa mga hindi gumaganang planta, lalo na ngayong mataas ang demand, bunsod ng napakainit na panahon, dapat maging bukas ang isipan sa mga maaaring pagkunan o source ng energy Ayon kay Sen. Wing Gatchalian, Vice Chairman ng Senate Committee on Energy. Anya, bawat teknolohiya ay may matuturing na pros and cons tulad nila ng nuclear power para sa pagkakaroon ng energy security. In the Philippine Energy Plan, meron ng ganito na conversation. Meron ng, uh, kumbaga, meron ng uh, description kung paano tayo papasok at pinag-aaralan na yung pagpasok natin. Merong pros and cons rin ng nuclear. Isa, matagal ipatayo. Pangalawa, medyo mahal yung kanyang Uh, pagpapatayo no yung initial cost niya pero malinis siya for sure walang carbon emissions yan at pangalawa uh, relatively mas mura siya sa ilalim ng kasalukuyang batas hindi maaaring pumasok ang gobyerno sa power generation at tanging ang pribadong sektor lang ang pwede paliwanag ng senador dito papasok kung ang pribadong sektor ay bukas na mamuhunan dito tulad ng pagtatayo ng planta Binigyang din naman ni Representative Mark Wangko, chairperson ng House Special Committee on Nuclear Energy, na matagal na dapat naka-nuclear power ang bansa. We are not doing this for just for the environmental benefits. We are doing this for the economic benefits. If we don't lower the price of electricity or increase, increase the reliability of supply, uh, all our macroeconomic plans you can throw it all out the window. Uh, people will not be convinced to invest here. Anya, urgent ito, pero hindi nga nakikita ang sense of urgency sa Department of Energy. Pabor naman ng Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated sa nuclear power. Kami po sa Federation uh, naniniwala, lower electricity costs will bring in more investment. Yan ang challenge natin ngayon. Maraming gustong pumunta rito sa Pilipinas para mag-invest ay eh, nakikita nila may brownout. Nakikita mahal nila yung mahal ang electricity cost natin. Eh maghanap ng ibang options. Binigyang din niya na maraming pwedeng pagpilian sa mga kapitbahay nating mga bansa. Pasado na sa Kamara ang Philippine National Nuclear Energy Safety Act na layong magkaroon ng Independent Nuclear Regulatory Body at ang Philippine Nuclear Liability Act. At pagdating sa Senado, pinag-uusapan natin to uh, aminado kami na no complicated to at maraming senador ang uh, interesado dito sa uh, teknolohiya na ito kaya maraming tanong. Uh, pero ang kagandahan dito may interest. No? Hindi sinasabing hindi. No? Nung una kasi na nararamdaman ko maraming no, may aga, maaga, maraming may uh, concern. Pero nakita ko ngayon mas bukas na because buong mundo nagbukas nga yung isip. Kasabay nito, hindi anya maisasantabi ang mga renewable energy tulad ng solar, wind o geothermal energy dahil ito ay komplementary. Anya, dapat pag-aralan kung paano maisasama ang nuclear power sa energy mix ng bansa. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.